Usapang side mirror. Maraming mga nagsasabi na bawal daw ang side mirror na maliliit o yung mga sabihin natin na customized na side mirror na nabibili natin online or sa mga shop. Kasi sabi daw, eh, dapat daw ang side mirror na ginagamit natin sa ating mga motor ay dapat ito daw ay four finger o pasok daw sa standard ni LTO. Pero alam nyo ba, mga kaibigan, na base doon sa rules o sa batas ni LTO, ang nakalagay lang naman doon ay dapat ang side mirror mo ay meron ka sa kaliwa at meron ka sa kanan. Wala naman siyang sinabi na kailangan four fingers yung ating side mirror. Kaya nakakalito at ang hirap minsan gumamit ng side mirror na maliit, tapos pagdating sa checkpoint ay baka ikaw ay mahuli, matikitan o magkaroon ka ng violation. Ano ba ang dapat natin sundan? Yung nasa batas ba o yung mga sabi lang din ng iba or kahit ng ibang checkpoint na dapat daw ay four fingers? Yan, mga kaibigan, na iyan ang isa sa mga nakakalitong batas ni LTO na minsan ay nagkakaroon ng problema sa ating mga rider. Tulad ng side mirror na ganito. Dapat four fingers daw, sabi sa labas. Pero sa batas natin, kailangan meron ka lamang side mirror na left and right. Ngayon, nasa sa inyo na kung paano kayo gagamit ng side mirror. For safety, kailangan malaki. Kung for forma, syempre maliit. Yun lang. Maraming salamat.